Anong pangalan po ng kumpanya niyo po?
Dongwon Texcom po. Ang CEO po nito ay si Mr. Sang Jang Lee. Koreano po.
Pure Korean.
Opo.
Yung last namin na sahod, wala pang naibigay. Bali, ang ginawa, hulug-hulugan, installment. Pangalawa, installment pa rin. Ngayon, hindi na kayo pinasahod. Yung mga benefits namin, hindi pa hinuhulugan. 2 years na.
Wala pa pong hulog.
Do a coordination with the immigration. Tutulong po kami. Yung immigration mag-i-issue ng mission order. Para pagpunta niyo po doon for the inspection, doon sa kumpanya, hanapan silang papeles and all. At kapag nakita na sila pala ay hindi dapat nagninegosyo rito o expired na ang visa nila o whatever, eh tuloy-tuloy ang pagkakulong sa kanila at hanggang sa ma-deport sila.
Noted, Sen.
Ma'am, kababayan natin to. Ayan ma'am, ang dami yung nagsisigawan, nagkawayan sa akin, oh. Yung iba naiyak pa. Ma'am, ang masama nito, sa sarili nating bayan, inaapi tayo ng dayuhan. Huwag ganon. If you want to work here and make money in our country, you have to follow our rules and regulations. Otherwise, get out.
Yung mga makina po daw na yan ay ibebenta na sa Friday daw po. Sa amin lang po, sana mabayaran kami sa loob ng 10 taon. At saka yung pong mga benefits po namin, hindi po nila sir hinuhulugan eh.
Pwede po kaming mag-issue ng hold order po para sa mga machines.
Good. They will file a complaint with the immigration and I'll accompany them. Once their complaints are filed, then the process of your being undesirable alien will start. And then after that, bye-bye Philippines, go back Korea. So by Tuesday, salaries will be paid. Everybody.
Kasama natin ngayon ang humigit kumulang 70 na mga mananahin natin from Dongwon Texcom. So unahin ko muna ma'am, bago tayo magkaroon ng pag-uusap sa loob, eh, kumustahin natin tong ilang mga kasamahan nyo ma'am. Kumusta po kayo ma'am?
Ito po, pinaglalaban pa rin yung karapatan ng mga manggagawa dito sa Dongwon. Kasi katulad nga ng pinaglalaban namin, yung sahod na hindi na ibibigay sa amin at saka yung mga benefits, lalo-lalo na yung mga SLBL namin. Kailangan ma-aksyon na ng mas maaga kasi siyempre lahat naman kami nangangailangan ng trabaho kaya sa lalong madaling panahon ma-aksyonan kaagad.
Kahapon, kasama natin si Ma'am Lorena and nabanggit niya 10 years ka ma'am. No? Kayo po madam, gano'n?
10 years po. 10 years.
10 years din. Kayo ma'am?
10 years din po.
Marami po. Ilan po dito mga 10 years na? Taas kamay. Ay, madami. Tapos yung mga iba, 8 years, 9 years. So, madami. Puro mga loyalista na po pala kayo ng Dongwon. So, sa 10 taon, kayo tanungin ko ma'am, gaano mahirap ba ang pagiging mananahi? Kumusta po ang pagiging mananahi in 10 years?
Ako po nasa department po ako ng cutting. Napakahirap talaga kasi lahat naman po ng mga obligasyon nagagampanan po namin. Kaya lang yung mga part nila na kailangan din nilang ibigay sa amin, hindi nila na ibibigay.
Kayo ma'am ay under Korean ang amo ninyo ma'am. No? Ano ba itong mga tinatahi ninyo ma'am? Paano ba ito dito ginagawa, ine-export? Paano ba ang kalakaran sa gawaan?
Bali, yung lahat po ng mga ano niya, mga parts po, nanggagaling po yan sa Korea. Mga baby dress. Meron din po kaming Japan. Tapos yung unang-una po namin gawa is panty at bra. Yun po yung nanggagaling sa Korea. Lahat po ng mga parts noon. Tapos po, pag natapos na po yung tahiin dito, ibabalik po ulit yun ng Korea.
So parang ang nangyayari, materials are from Korea, pero parang manufactured or made siya in Philippines and then back to Korea.
Para po sa akin, sila na po ang nagbigay ng last na term kung para matapos yung Dongwon. Kasi kung naibigay lang nila yung pangangailangan ng mga manggagawa, hindi to aabot sa ganitong sistema.
Okay. So parang nagparamdam sila sa inyo na magsasara na.
Opo, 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 opo.
Ganon, tama?
Bali, 1 year na po kasi namin dinadaing yung benefits namin. Talaga dinadaing masyado namin na hindi nila kami na-action. Parang napuno na po kami sa ganun pong pangyayari. Hanggat umabot po na yung sweldo po namin, partial-partial na lang po binibigay. Doon po umabot na hindi po namin kaya ng ganun.
Pero doon sa 10 taon, wala talaga kayong SSS PhilHealth. Pumasok kayo doon ng wala or meron kayo pero hindi hinuhulugan?
Bali yung 8 years po nahulugan. Bali yung 2 years, 1 year and a half. Bali yun yung hindi po nahulugan. Opo.
Hopefully magkaroon tayo ng magandang resolution, ma'am, dito po and mabayaran po kayo tulad po ng nais ni Senator Raffy Tulfo. Okay po? Magkano po yung sahod ninyo?
8,000 po.
Kayo, ma'am?
8,000 din po.
8,000. Kayo, ma'am?
Bali po 6,000 po.
So iba-iba talaga. So yun yung ini-aim natin, ma'am, na mabigay sa inyo. Plus, ano pa yung another concern nyo, ma'am?
SLBL at saka yung mga benefits namin, kailangan maayos na rin ng company.
Okay, yung 13 month, okay na.
Yung 13 month po, naibigay naman. Yung mga humahabol lang po, yung mga na-finish.
And then the separation pay.
Kami dito sa DOLE, mamamagitan po kami, titingnan namin ng parehas ang bawat side ng inyong mga issues. Nagkikita-kita po tayo dito para magkaroon ng sagot yung mga unpaid salaries ninyo dun sa cut-off na April 25, which is ang coverage is April 1 to 15, at yung sa ibang workers na may cut-off na April 16 to 30 ay parehas nating makuha comes May 13. No po? At doon sa makukuhang yan, susunod naman nating pag-uusapan ay yung services rendered ninyo na may mga nagsasabi 10 years na sila or may nagsasabi na less than 10 years. Bibigyan linaw naman din ng representative ng management kung ano naman ang magiging sitwasyon dun sa tinatawag na separation pay na due para sa workers. No po? So, unti-unti, lahat ng bayarin na yan, kasama na yung social welfare benefits na hindi nabayaran ng kumpanya o obligasyon ng kumpanya ay dapat din matapos sa pag-uusap na gagawin natin dito po sa DOLE Cavite.
Ma'am, ang tanong lang namin, ma'am, no, Dun sa separation pay, kung 10 years, so dapat talaga yun yung makuha niya, kung if ever, ma'am.
Yes, of course. Doon sa 10 years in service, doon natin pagbabasihan kung saang bracket naman sila maibibigay. Pero sa nangyayari nga ngayon is maraming hindi nababayaran o napupunta sila doon sa sitwasyon na parang, should I say, nababankrupt o financial losses ang nagiging sitwasyon dahil nga sa ipinapakitang bayarin ng kumpanya. So if it's really falls on financial losses, half month per year of service. So dun sa nakasampung taon, meron siyang karapatang humingi ng 5 buwang sweldo niya sa kumpanya. Dahil po sabi ko nga is half month per year of service. So sa 10 taong kalahati, kalahating buwan. Kasi half plus half, 1 month. Half plus half, 2 months. Plus half hanggang umabot ng 5 months, yung 10 years. Na kung magkano po ang sinusweldo ninyo sa isang kinsenas o sa isang buwan, i-times nyo po sa 5. Yun na po yun.
Yung mga makina daw ibebenta na, totoo po ba yun? O hindi?
Yung sa sinasabi po nilang binebenta yung mga machine, so iyon po yung may part doon po ng machine na ibebenta para po sa pasahod sa kanila.
Siyempre po, umaasa po kaming lahat na makukuha po yung para sa amin. Sana po magawa ng paraan sa lalong madaling panahon. At sana rin po makipag-usap si Miss Shirley Servas dahil yun po talaga ang gusto naming makaharap sa susunod na hearing namin. Siya po ay plan manager.
Marami rin po salamat sa tanggapan ng ating butihing senator. At of course, asahan niyo po na ang DOLE Cavite o ang DOLE in particular ay gagawin po ang kanyang mandato na maibigay ang mga tamang benepisyo para sa ating mga manggagawa.
Ano man ang sumbong na dala, basta alam niyang tama ay makakasama mo siya.
Senator Raffy Tulfo, maraming salamat po sa tulong mo sa manggagawa ng Dongwon, lalo-lalo na po sa amin. Sana po matulungan mo po kami at malutas po ang aming problema.
Kakampi ng naaapi, ang lodi ko na aking ipagmamalaki.
Okay, so ngayon nandito tayo ulit sa kumpanya ng Sion, and last time po nakausap po natin si Sir Royet and again we have Sir Josel ni Senator. Last time nakausap po kayo at sa huling na pag-usapan ay dapat mabayaran po kayo sa inyong atrasadong sahod. Unahin muna natin yung sahod, sir. So, i-confirm lang namin if totoo po ba na naibigay daw po yung unang cut-off nyo for April 1 to 15. Tama po ba, Sir Royet?
Opo, nung last po nabigay nila, nung May 9 po.
Kayo, sir, nakuha nyo rin po.
Opo ma'am, nakuha po namin nung May 9, mga 7:30 po namin nakuha yung aming sahod.
So, etong April 1 to 15, so may inaantay pa tayong 15 to 30 na hindi pa po nabibigay kasi May na ngayon, no? Tama po. So, meron pa silang April 15 to 30 plus May 1 to 15 pa. Tama po.
Opo ma'am, yun po inaantay namin yung sahod namin bukas ma'am na maibigay nila po sa amin ng tama.
Ano pa po yung mga asahan natin today, ma'am, for the inspection siguro?
Tulad ng sinabi ng mga workers, natanggap nila nung May 9 at kukunin natin yung proof ng payroll na yan na natanggap nila yung sweldo nila from April 1 to 15. Pag naibigay sa atin ng HR yung payroll, yun yung pagpapatunay na buo nga nilang natanggap. Ngayon, ang inaantay na lang natin is yung April 16 to 30, which is ang pangako naman din ng HR ay bukas maisasagawa yung pagpapasweldo ng April 16 to 30. Sa ngayon ay ginagawa natin yung complaint inspection na trabaho ng ating inspector. Andito nga si Andre at siya yung tumitingin sa lahat ng aspeto ng labor standards. Inaalam natin yung kung sila ba ay nababayaran ng tamang pasahod at kasama po dyan ay nagpaskil na rin po kami nung latest wage order number 4-21 kung saan dito po sa Silang ay 520 ang itinalagang minimum wage sa pagtatrabaho ng 8 oras.
Kailan po nag-umpisa na 520 ang sahod?
Ano po ma'am, nung January 3 po.
Pero dapat September pa, 520. Magkano po sahod nyo dati?
Or ano lang po, 79.
May kulang na 41 pesos, parang mga ganon. So, yun din po, sasali po yan ni inspector natin and ni madam para po mas mapaimbestigan. Ano pa po bang mga other concerns niyo, sir? 13 month po, nabigay naman na po sa inyo.
Hindi, wala pa po ma'am.
Wala po.
Ang gusto nilang mangyari ma'am, ibibigay po nila ngayong 30, yung 13 month. Yun po yung aming inaasahan muna na makuha po namin yung 13 month namin.
Magkano ba ang 1 month na sahodan?
15,000.
Sa isang buwan. So, possibly, sir, no, if makuha nila yung 13 month, is ganun buo yung makukuha po yung 15,000.
Sir, maraming maraming salamat at kahit paano nakakapunta ka dito sa aming company. Maraming maraming salamat, idol.
Maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo, Senator. Sa tulong mo po sa amin, di mo po kami pinabayaan. Sana po tuloy-tuloy pa po, sir, kasi po malaki po talaga problema namin, sir. Kasi kung kami-kami lang, sir, di namin kaya, sir. Kasi emosyon ako si dito po. Sorry po, ma'am, kasi tagal na po ako dito, ma'am. Di nila nakikita kung anong effort ko. Kasi pag ako manahi, ma'am, wala kaming karapatang magsalita po dyan sa loob. Lagi po kaming ganito. Tinatanong po namin in 30 months, sila pa pong nagagalit sa amin. Samantalang start ng trabaho mo every year, nakaready na yan para sa tao. Pagsapit ng December, yan po pagkaalam ko sa 13 month. Ngayon, 5 buwan na po lumipas, wala pa po. Mag-aanim na nga po.
Yun nga po, sa tulong po ni Senator and of course, sa tulong po ng ating DOLE ng Cavite with the help of our provincial director, eh, for sure po, makuha natin yung mga karapatan po ninyo. Okay po? Confirm ma'am, bukas babalik kami dito. April 16 to 30 ay matatanggap ng mga 131 employee.
Yes, ma'am.
Okay, very good.
Tapos regarding sa 13th month pay ng mga tao, ang pangako na binitawan ng inyong HR ay sa June 30. So, sigurado po yan, June 30. Asahan po namin kung mas maaga, kung kaya pa pong ibigay ng May or bago mag-June, ma-inform po kami para may mga taga-DOLE po na mag-check. No po? Tuloy-tuloy pa po yung inspection na gagawin para po sa proseso na ginawa ngayon, hihingin po namin. Okay.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan basta nasa tama ka.
Okay, so ngayon nandito na tayo ulit again sa Sion. Kahapon, nag-conduct tayo ng inspection. Kasama natin sila Sir Royet at nabanggit nga nila yung unang cut-off nila na bayaran na. So ngayon, may good news ulit dahil nga hawak nyo na po ang another cut-off po ninyo for April.
Salamat po, Sir Raffy Tulfo, sa agarang action po. Nakuha na po namin yung sahod namin ng buong buwan po ng April, sir. Salamat po, sir. Kung di dahil sa iyo, sir, di po maging okay ang lahat, sir. Ay, maraming salamat po, sir. Sana po tuloy-tuloy, sir. Para po sa aming mga benefits, sir, saka sa aming 13 month po, sir, inaantay po namin, sir. Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo.
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo, dahil sa inyong aksyon. Nakuha po namin agad-agad yung aming sahod, lalong-lalo na sa aming 10 kasamahan po dito na mga senior citizen na umaasa po sila na makuha po nila ang kanilang beneficiary sa SS po, Pag-ibig PhilHealth. Maraming maraming salamat po, Raffy Tulfo.
So ang maganda ngayon sir, yung atrasado yung sahod for month of April, nakuha nyo na po ngayon ng buo. Tama po?
Opo, nakuha na po namin, ma'am.
So ngayon, hindi pa naman po dyan natatapos, no, dahil meron pa tayong mga 13 month, meron pa tayong mga benefits na inaabangan, pero ang mahalaga, eh, at least meron po kayo ngayon perang pagkukuhanan po ng mga pangangailangan ninyo.
Na nakuha natin sa month of April. Ma'am, masaya naman po kayo lahat, ma'am.
Sobra, sobra, ma'am. Sobra, sobra. Pasalamat ako, Sir Raffy Tulfo, dahil sa'yo, na-action na namin yung mga hinaing namin. God bless.
Again po, sir, mga madam, hindi pa dyan natatapos dahil meron pa tayong, sabi ko nga, 13 month, mga benefits na aayusin pa natin. Pero ang mahalaga, yung sahod po ninyo, eh, nahahawakan nyo na ngayon ng maayos. At hopefully po, eh, tuloy-tuloy na po yan.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan basta nasa tama ka, ilalaban ka ng patayan kahit nasa.
Masaya po kami ngayon, ma'am. Dahil po kay Sir Raffy, sobrang saya po namin. Sa'yo po kami umaasa. Lahat po ng manggagawa, sir, na naapi, sa'yo po umaasa, sir.
Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit.
Inaksyonan mo agad-agaran na aksyon po. Maraming salamat muli, Raffy Tulfo.
Nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos.